So hi guys, for today's video yan, pinag-isipan ko tong video na to kung iba i-upload ko ba or hindi. Kasi guys, ito nga pala yung update sa ating first salary sa ating YouTube channel. So yan guys, simpleng bagay lang at mabibigay natin sa ating mga magulang. So yan, na-surprise sila kung anong laman ng box na yan. Kasi yan guys, in-order namin nung pamangkin ko yan sa Shopee. So yan. Sa simpleng bagay guys ay mapapasaya natin ang ating nanay at tatay kasi yan, binilhan natin sila ng gatas. So yan po, hindi sila makapaniwalang ano, ganun ka-price yung ating nabiling gatas kasi nabibili ko lang dati guys is yung ano, medyo pricey lang at kayang-kaya sa ating ano, budget. So ngayon, at dahil nakasahod sa, tayo sa ating channel, so yan ang first nating ginawa.
O bagay na sinasabi mo kaya pag ako ngayon sobra baklan man raw niyo sa gatas na sadit.
So hindi sila makapaniwala dyan at nagulat sila dahil ang mahal daw ng ating binili.
Oh. Buko na to na gatas sa sadit tapang kuha naton.
So sabi kasi ng nanay ko, pag nagpapadala ako at may sobrang onte, sabi bilhan daw siya kahit maliit lang na gatas.
Sa taon.
So ayan, at medyo malaki-laki na ang kanyang ano, iinuming gatas.
Mercury, lampas sa four thousand.
So ayan guys, itong video na to, hindi ko lang to ginawa para magyabang or ano pa man sa inyo. So itong ginawa ko to dahil gusto ko lang din ma-inspired kayo na kahit medyo hindi pa ganun kaano ang ating channel, so may nagagawa na din tayo kahit papano. So ayan. Ano nga pala yan guys? Ayan, Ensure Gold, one point six kilo. Para medyo matagal-tagal na nilang gamitin yan. Sa probinsya kasi guys, mahirap-hirap makabili ng mga ganyan-ganyan kasi syempre, mahirap ang buhay. Minsan lang tayo makapagbigay ng ganyan sa ating mga magulang dahil may mga bagay din tayong kailangang unahin. So ang inuna ko dito is yung family ko. So dito nga din guys, nalibre ko rin ang aking pamangkin dahil matagal niya na din niyang inaasam na makapagpa-reband siya. So nung makuha natin ang ating salary, so ayan, why not na hindi natin sila pasayahin. And yan, dasal din natin na sana magtuloy-tuloy pa ang ating paglago ng ating channel para mas marami pa tayong taong matutulungan or mapapasaya. And yun nga guys, kaya na-share ko tong video na to para ma-inspire tayong lahat. And, and may kasabihan kasi tayo dito guys na kung kaya ng iba, kaya natin and kayang-kaya ng lahat. So yun, go-go lang para sa ating mga pangarap.
So nga pala guys, kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, don't forget to like, subscribe, hit the notification bell for more videos. Thanks for watching guys. Bye!